Good morning, good morning. Magluluto tayo ng ano, ganda ng mantika natin. Ng munggo. Munggo day, mga idol. Maraming sibuyas. Gusto ko sa munggo, maraming sibuyas. Ito na ako, mabilis lang. Del, masyado maluto sa sibuyas sa munggo. Gusto ko nakikita ko yung sibuyas. Kamatis, mga idol, kamatis. May kasamang bagoong, mga idol. Yan, ginisang bagoong. Ang dami namin bagoong, mga idol, galing Bataan. Ito. Bali, ano to, 12 ganito. Bali, 12 tayo ng pusit. Doon sa pabunso. Lalagyan ng bagoong at saka kamatis. Hindi na, saka tinapa. Yan, tinapa. Asan yung hipon, tita? Hipon. Itong hipon na to, ayan, lumaki lang ng konti sa bagoong, mga idol. Ayan. Tapos si Bono. Ayan, ang sarap nito. Ayan lang, ang bango. Mukhang sinungaling si Idol. <laughs> Mabango yung ginisa. Yung talong, nakalimutan ni Bonet, kukuha pa niya. Di baling mahuli yun, malasandali lang lalambot yung Bonet. May chicharon tayo, ito. Meron tayong dahon na sili. Meron bulaklak na kay talbos ng kalabasa, merong kinsay, at saka maraming ano, masustansya. Ito, sama na natin yung ampalaya kasi matagal malambot ito. Bayani ni Rizal, mga idol, yung bayani tayong si Sir Rizal, ganito po yung ano, yung pagluluto niya, ginaya ko lang. Ang munggo. Ayan. Na binabad na namin ito kagabi, yung munggo para po malapot pagka linuto mo. Ayan, bang. Mga idol, sandali, nakapitas si Bonet sa talong namin. Meron pang tahong at saka pusit. Yung talong namin, mga idol, yan. Ang daming talong, yan pa, oh. Kaya sandali, nakakapagpitas ka sa... Ayan, ratilis, mga idol, para sa nanay ko, may diabetes. Gusto po ng munggo, walang tigil ang halo para malapot na malapot. Lalagyan na natin na sili. Kinsay, yung katawan ng kinsay, mga idol. Yan, mamaya yung dahon. Ito yung aking lalay, ito. May ano na naman. May araw-araw po yan. Ito yung talong, mga idol. Ang dami. Masarap na talong yan. Ito po, talbos ng kalabasa at saka dahon at saka kinsay. Napakasarap na bulaklak, na munggo day ito, mga idol. Pinakahuli, lalagyan ng chicharon, mga idol. Munggo day, munggo day. Di nagkasya yung munggo pagkaluto, mga idol. Munggo day, munggo day.
Meron tayong piniritong bangos at saka munggo. Ito. Yung bangos. Lagyan mo asin, tita. Yung bangos. Ito, may kasamang kinsay, talbos ng kalabasa at saka dahon ng sili. Puro gulay, masustansya. Ay, yung aratilis sa nanay ko. Ha? Oo, at saka yung dalawang pinya, at saka 10 daw talong. Itatanim niya, binili ko doon sa nadaanan ko. Oo, at gugupitin lang yun, gugupitin. Ito, ang daming gulay ng munggo day natin, mga ito. Ayun, anong luluto ni tita doon? At yan na lang pipirito. Ayun, maganda. Kabango ng anong ito. Puro gulay, mga idol, yan. Yan, oh, munggo. Parang lakatan yung munggo kasi ano, malapot. Ang daming bagoong, 15 kilo, mga idol. Munggo day, munggo day. Ang bango, mga idol, oh. Yung mga gulay nito, kahit napapatayin mo na, mamaya pa kakain, lalambot na yan. Kabango. Natin yung chicharon, mga idol, chicharon. Ayan, pag nailagay na yung chicharon, mga idol, patayin na natin yung kalan. Ayun, luto na yan. Ang bilis. Ayan, ganyan lang yan, mga idol. Munggo. Ayan. Meron po, magandang tanghali, mga idol. Ito. Kain na po tayo ng ano, ng munggo, munggo day, tsaka piniritong bangos. Ito, may ginisang bagoong na may sili. Pinadala niyo na si na Pamela?
Opo.
Abala rin, mga anak ko. Bangos, masarap. Oh, ito, pinadala naman ako ng ano, ng tatay, nanay ko. Sinigang na kalabaw. Binili naman niya, no? Binili ng anak ko sa kanya, kay ni Pamela. Eh, kasarap. Sarap niya, Rudy. Kaso, mamaya na yan. Titirahin ko muna yung munggo day. Ang dami niyang gulay, mga idol. Meron siyang kinsay. Sarap niya. Kaso hindi ganong lakatan yung ano, tsamba-tsamba rin sa munggo. Hindi siya yung lakatan. Pero masarap. Masarap. Masili. Sige.
Ang dami mong kinuha kanin sa akin, hindi mo maubos to, kalahati lang. Buti ko, mga idol. Kumakain na pala. Kakain lang ng umaga, kakain na naman tanghali. Kain na po. Yung pong pangalawa kong account sa size po daw, sabi ng TikTok. Salamat, TikTok. Nabubuhay na raw. Kung naman isa kong account, yung madaming follower, nawala yung account niya. Naiwalay sa cellphone ko, hindi ko na ma-check. May kamalasan talaga yung Rudy nito, mga idol. Harap ng bangos. Hindi ako kasi makapagkamay, ginawa ko yung ano, may ginawa po ako may langis. Magmanicure muna ako. Lahat po ng mga tauhan ko ngayon, munggo day yung ano, sa kanila, tsaka tilapia. Ako, bangos. Mamaya nito, lalantakin ni Rudy ito, mga idol. Yung tira ko. Mga ano ko po, puro busy. Ako nito matutulog muna bago pumunta ng ano, Bisada. Bago ako magsundo ng nagtatrabaho. Ganun lang po tayo, mga idol, driver. Oh, okay. Sige.
Ulam, mga idol, oh. Munggo, munggo day. Biyernes nga, tsaka walang kamatayang tilapia, daing na tilapia. Ayan na sila, mga idol, oh, parang ano.
Obra lang ng daing na Ryan.
Ang ulam, Jok. Kain, kain! Kain na, kape-kape na.
Ay, daing na. Daing na.
Dinaing ku la, dinaing.
Dinaing. Tama na yun, tama na yun lang.
Oh. Fredo, pakabusog ka, Fredo.
Munggo.
Pamilitan na lang. Pre, kain na tayo.
Ay, mga idol. Tulong natin, munggo.
Then, mga nanu kanya, kartamu na naman tang utok. Ano yan?
Anong ulam mo, pre?
Munggo. Munggo. Tilapia.
Unting.